Ito ang love triangle na nagpapanatili sa mga tagahanga na nakakabit sa loob ng tatlong season, at ngayon, sa The Summer I Turned Pretty Season three, Episode four. Ang mga manonood na may agila ay maaaring nakadiskubre lamang ng isang banayad, ngunit pagbabago ng laro na palatandaan tungkol sa panghuling desisyon ni Belly. Sa panlabas, ang episode na ito ay tungkol sa isang klasikong seremonya ng pagpasa, pamimili ng damit pangkasal. Si Belly, na ginampanan ni Lola Tung, ay bagong kasal kay Jeremiah Fisher, na ginagampanan ni Gavin Casalegno. At habang ang kanyang puso ay tila nakatakda sa kanyang kinabukasan kasama si Jeremiah, ang kanyang ina na si Laurel, na ginampanan ni Jackie Chung, ay hindi gaanong natuwa. Hindi niya sinasang-ayunan ang pakikipag-ugnayan na binanggit ang kanilang murang edad at ang patuloy na pagbuo ng pagkakakilanlan ni Belly bilang isang mag-aaral sa kolehiyo. Gayunpaman, nagpapatuloy si Belly. Kasama ang kanyang matalik na kaibigan na si Taylor, Rain Spencer, at ang ina ni Taylor na si Lucinda, Kristen Connolly, tumungo siya sa isang tindahan ng prom dress, isang tindahan ng prom dress, sa paghahanap ng isang bagay na abot kaya at eleganteng. Sa huli ay pumili siya ng isang simpleng white satin gown na hanggang sahig ang haba. Matamis, minimalist, at tiyak na pasok sa budget. Ngunit ito ang nasa background ng eksena na may mga tagahanga na umiikot sa mga teorya. Ang nakasabit sa likod ni Belly sa fitting room ay isang halos eksaktong kopya ng lavender prom dress na isinuot niya kay Conrad Fisher, ang kanyang unang pag-ibig sa season two. Ang chiffon fabric, ang floral detailing, kahit ang soft color palette ito ay hindi mapag-aalinlanganang nakapagpapaalaala sa gabing iyon kasama si Conrad. Isang gabing puno ng pag-asa, hindi sinasabing damdamin at kung ano ang nakikita pa rin ng maraming tagahanga bilang tunay na romantikong mataas na punto ni Belly. Maaaring ang detalye ng background na ito ay nagkataon lamang. O ito ba ay banayad na senyales ng kung ano ang darating? Ang mga tagahanga sa social media ay nakasandal sa huli. Isang user sa F B ang nagpost, ang pagpili niya ng simple plain na damit pero ang nasa likod ay kamukha ng prom niya, na nagpapaalala sa amin na hindi lang simple ang gusto ni Belly. Ang isa pang nagbiro, ang damit na pangkasal ni Belly ay katugma man lang sa maliit na singsing na nakuha ni Jeremiah, para sa kanya ito ay hindi seryoso o aking Panginoon. Wedding dress mula sa isang prom dress store, bale. Ngunit sa likod ng mga biro ay may mas malalim na interpretasyon. Marami ang nagtataka, totoo nga ba si Belly kay Jeremiah, o gusot pa rin ang puso niya sa kasaysayang ibinahagi niya kay Conrad? Ang serye, batay sa mga minamahal na nobela ni Jenny Han noong dalawang libo at siyam, ay palaging sinusundan ng isang pamilyar na arko, isang babae, dalawang kapatid na lalaki, at ang emosyonal na tug of war sa pagitan nila. Sa mga libro, si Belly sa huli ay nagtatapos kay Conrad.
Isa itong desisyon na nagdulot ng pagsasara sa kwento para sa maraming mambabasa. Ngunit ang palabas? Ibang kwento iyon. Si Jenny Han, na nagsisilbi rin bilang showrunner at executive producer, ay dati nang nagpahiwatig na ang serye ay maaaring hindi eksaktong sumunod sa pagtatapos ng mga libro. Sa isang nagsisiwalat na panayam sa Wildcard, kasama si Rachel Martin Podcast, ibinahagi ni Han na hindi siya isang fan ng sobrang maayos na mga pagtatapos. Nangangahulugan iyon na maaaring hindi namin makuha ang parehong direktang resolusyon na ginawa ng mga mambabasa sa nakalipas na isang dekada. At ang kawalan ng katiyakan ay bahagi ng kung ano ang nagpapanatili sa mga tagahanga ng ship na sinusuri ang bawat eksena, bawat sulyap at ngayon, maging ang bawat damit sa background. Ang posibleng Easter egg na ito ay ang pinakabago sa mahabang linya ng mga banayad na tango at pahiwatig na ibinubuhos sa buong serye. Mula sa mga pahiwatig ng musika hanggang sa mga ekspresyon ng mukha, hanggang sa matagal na mga kuha ng kamera, ang The Summer I Turned Pretty ay isang palabas na nagbibigay ng gantimpala sa mga manonood na nagbibigay pansin. Habang patuloy na nabubuo ang tensyon sa pagitan nina Jeremiah at Conrad, ganoon din ang pressure kay Belly. Makakapicture ba talaga siya ng forever kasama si Jeremiah? O may bahagi ba sa kanya, isang tahimik, hindi nalutas na bahagi, na nakikita pa rin si Conrad kapag naiisip niya ang hinaharap? Ang damit ay maaaring maging isang palatandaan. O maaaring ito ay isang pulang herring. Sa alinmang paraan, ang mga tagahanga ay namuhunan ng hindi kailanman bago. Ang Season three ay nasa kalahati na ngayon, kasama ang unang apat na yugto na magagamit upang ma-stream sa Amazon Prime Video. Ang mga bagong episode ay bumababa tuwing Miyerkules hanggang Setyembre labimpito, at kung ang nakaraan ay anumang indikasyon, maaari nating asahan ang higit pang emosyonal na mga curveball at mga nakatagong pahiwatig sa mga darating na linggo. Kaya panatilihing bukas ang iyong mga mata. Dahil sa Cousins Beach, walang kasing simple sa tila, kahit isang puting damit.